Si uh, Congressman, Congresswoman Gerville Luistro ng ikatlo, na ikalawang distrito ng Batangas is already with us. Uh, Congresswoman, good morning po.
Good morning, ma'am.
Good morning, Alvin.
Kong.
Salamat sa inyong pag-imbita dito sa Gising Pilipinas.
Ay.
Bataray naman ni Congresswoman naman, oh, tumatakbo yung sasakyan, oh, habang naka-live, oh.
Ayos, ah. Ang lakas ng signal, oo, ang galing.
Lakas ng signal. Ma- Saan banda yan, ma'am? Sa Batangas pa ba yan o dito lang sa Batasan?
Uh, we are still in Quezon City because we will be attending one breakfast meeting, no? Pero ang aga nating <laughs> nagising because kahapon we we concluded the hearing past twelve midnight already.
Oh, maganda, maganda yung signal. Wow, ah, past ba? Sabi ni Archie, ah, ano, bago mag twelve.
Past twelve, oo.
So, past twelve na pala.
Mm.
Anyway, pagsabayin na po natin yung interview na, anyway, related naman lahat, partner, sa Quadcom.
Okey, mm.
Nasa Zoom na rin natin si dating Senador Leila de Lima, dating Human Rights, uh, Commission on Human Rights Chairperson, dating Senador, dating Justice Secretary.
Mhm. Yes.
Magandang umaga po sa inyo, Secretary.
Good morning, ma'am.
Ay, magan- Good morning sa inyo, Alvin and Doris, and also kay Congresswoman Luistro. Magandang umaga po, ma'am.
Ayan.
And
<laughs>
Good
Ah.
magandang umaga rin po.
morning.
Po, Ma'am La...
Magandang, magandang umaga sa mga nanonood at nakikinig sa inyo ngayon.
Yan, yan ang decency. Yan ang marespeto, di ba?
Ayan, 'yan ang tamang decorum.
Ma- <laughs> Di tulad ng iba na bastos.
<laughs> Ay naku, ub ubod ng bastos, oo.
Ah, bastos na yung bunganga, bastos pa yung ugali. Ay, sorry, sorry. Sorry, nakikarried away ako. Ano? <laughs> Hingi, hingi, actually, dapat mauna si Senator Leila. Kaya lang na-late siyang pasok. Kaya sabi ko, pagsabay na natin ano po. Ah, mahingi lang ng impression. Ah, Congresswoman Gerville, isa ka sa mga nagtanong, ano po. Kumusta assessment mo kahapon sa question and answer ninyo with the former president?
Well, uh, I welcome his very bold statement that he is taking full legal responsibility to all the victims of war on drugs. He even said both legal and illegal. Alvin, pag sinabi nating legal, ito yung mga legitimate na, na police operation na I have to assume na laban, no? Pero pag sinabi nating illegal, well, ito yung sinasabi nating extrajudicial killing, no? Kaya lang, uh, as we go along the hearing last night, parang medyo nagde-deviate siya dito sa kanyang very bold na statement na to eh. Kaya during my interpellation, I confronted the former president with the individual incidents. Inisa-isa ko yung Laud Quarry na di umano'y tapunan ng mga pinapatay, no? Mass grave ng mga victims ng E J K. Tinanong din natin itong uh, Dumoy raid kung saan mayroong eleven Chinese nationals na dinala sa laod at doon din pinatay at inilibing.
Mm.
Tinanong din natin itong bombing ng mga mosque sa Mindanao after the Saint Peter Cathedral bombing.
Mm. Opo.
And of Jun Pala, the broadcaster, no?
Ayan na.
At itong apat na ito, Alvin, lahat ay idininay niya.
Mm.
Although, before I ended, na ihabol natin yung interview niya about Dumoy, where he admitted na inubos niya lahat ng nandun sa Dumoy. That's what he said during the interview. So later on, inamin din niya by saying, I reiterate my statement, no? We even asked about the incident about the three Chinese drug lords na napatay sa Davao Penal Colony. We also asked about the killing of uh, Mayor Espinosa of Albuera Leyte, uh, the Parojinog in Ozamiz, Mayor Tony Halili in Batangas City.
Opo. Opo. Mm.
No, it's in Tanauan City. And of course, the mayor of Los Baños, Mayor Perez.
Yeah.
Kaya lang, apparently, Alvin, lahat ng individual incidents na binanggit ko, dinideny na niya.
Yeah.
He refused to take accountability. Kaya, when I concluded all my interpellations, ang sabi ko sa kanya, alin ba yung tinutukoy niya na he is taking full responsibility to all the victims of war on drugs when he is denying accountability to these individual incidents, Alvin? So my impression about the former president, eh, kagaya din nung mga statement niya in the media, kagaya din ng appearance niya sa Senate, na nagkakaroon ng inconsistencies.
Ah, Kong, mm. Yeah.
I just don't know kung ito ba'y sinasadya niya or is it natural from his end, Alvin?
Actually, yan din yung impression na nakuha ko, Congresswoman, ano po, na parang aamin siya ng isang motherhood statement.
Oo.
Wala namang bago doon, dati pa niya sinabi.
Dati na niya yung sinasabi.
Pero pag ini-specific mo na at nasusukol na siya, ah, ma- magagalit na siya, mag magpipikon-pikuna na siya ngayon, tataas na yung boses niya.
Nagagalit-galitan na, oo.
I don't know if you you ha, you you had the same impression na uh, Senator Leila.
Ah, yes. Um, again, okay yung mga sinabi po ni Congresswoman Luistro na talagang mapapansin mo yung mga inconsistencies. Napansin ko nga, on one hand, sinabi nga niya na hinihintay na lang yung I C C, napakabagal daw, kung pwede daw dumating ng ngayong araw. So uh, he was daring the I C C. Na and then napupunta daw siya doon sa The Hague. Wala lang daw ho siyang pamasahe. And then, after that, maya-maya, ang sinabi naman niya, hindi niya kinikilala o walang jurisdiction ang I C C.
So, kumambyo naman.
So, napaka, In, kaya, uh, yun ho ang style niya eh, kumakambyo eh.
Oo, oo.
Kaya hindi mo na alam saan siya seryoso o hindi. Yung behavior niya actually sa Quad Committee kahapon o kagabi ay uh, masasabi natin na halos pareho nung sa Senado, only na medyo nakapagpigil siya sa kanyang pagmumura. Medyo wala tayong narinig ng mga talagang mga cuss words, yung mga talagang yung paborito niyang uh, pagmumura kasi pinipigil niya. Pero yung overall, yung bigla siyang uh, mang-iinsulto, bigla siyang yung laging-laging nag, uh, nag-i-interrupt kahit hindi, uh, hindi pa siya nagpaparecognize ng uh, chairperson, nakita ho natin yon. And then yung tungkol nga dun sa accountability. So sasabihin niya, I take full and complete responsibility. And yet, sa kabilang banda, meron din siya mga statements, ay, yung mga pulis na yan, mali yung mga ginawa, yung mga, mga pagpatay ng mga kung sino-sino, yung mga inosente, et cetera. Now, akala ba natin he, he takes full and complete responsibility?
Mm.
Yung mga ganun ho, na nakakaano ho talaga, uh, kailangan mo talaga ng pasensya habang nakikinig ka sa kanya. Sumakit na naman po ng sumakit yung ulo ko, kaya nahirapan po akong gumising. Ngayon, <laughs> nalito ko ng konti.
Oo, ah, puyat eh, no?
I, I thought, I, I mean, <laughs> medyo siyempre nag-make up muna ako sandali.
Ay, nako. Oo.
So, six thirty po.
Ah, hindi naman po halata na puyat kayo, ma'am.
So, <laughs>
At saka hindi ka nakilala eh. Binago mo raw yung mukha mo eh.
Oh, binago mo yung ah, buhok mo.
Magkatabi sila, hindi daw nakilala.
Oo.
kunwari lang yon. Alam niyo naman yon. Pwede ba yon na hindi niya ako kilala? Pagkatapos na kung ano-ano yung mga ginawa nila sa akin.
<laughs> Opo.
Pagkatapos na minumura niya ako lagi noon. So kaya nga I had to call, call him out. Kasi ito talaga may propensity na nagsisinungaling o kaya mga pag-gimmick-gimmick na yan.
Correct, correct.
And uh, seryoso dapat, seryoso yung uh, proceedings. Pero meron siyang mga antics na naman doon.
Mm, okay.
So, yes.
Ah, ma'am, si ah, Congresswoman ah, Luistro, at saka kayo din mamaya, ma'am, na-intimidate ba kayo nung biglang dumating doon po ang anak na si V P Sara Duterte? Natibag po ba kayo? Kong?
Well, from my end, Doris, hindi naman ako na-surprise because it is very natural na dumating siya. Actually, dapat nga dumating siya to support the former president, no? Sapagkat this is a big thing na kailangan i-explain ng ating dating Pangulo sa lahat ng mga Pilipino at hindi biro yung thirty-one thousand na biktima ng extrajudicial killing during the time of the war on drugs of the administration of the former president, no? Ah, kaya lang, medyo Nakakapatanong lang kasi resource person din natin si Vice President sa good governance, no? Uh, when we are investigating the utilization of the budget of O V P and the DepEd during her time. Eh, hindi siya dumarating dun eh. Eh, pwede naman pala. At kaya naman pala niyang dumating at magstay until midnight, diba?
Yun. Midnight. Ah, nagstay siya till midnight.
Sana itong kanyang presence sa pagsuporta sa ating former president dito sa Quadcom, sana naiipakita rin niya kung saan siya talaga invited na resource speaker sa Committee on Good Governance para she can shed light dun sa mga issues which are being raised about the utilization of the O V P budget and the DepEd budget, especially when it comes to the confidential fund, Doris, no?
Oo.
Ito yung kung maalala mo, yung nagkaroon na ng question about more than seven hundred receipts na hindi mabasa ang walang printed name, just signature.
Opo.
Eh sino nga naman paghahabulan mo doon?
Correct. Mm.
Ito rin yung na-discover ni Cong Acop na may pangalang Mary Grace Piattos, which until now is trending in the social media. Sino si Mary Grace Piattos, no?
Tama, tama. Yes, ma'am.
Uh, I, I hope she realized, the Vice President realized yung opportunity na dapat na ko-consider niya para maipaliwanag niya lahat ng ito.
Oh.
When last night, naipakita niya sa buong sambayanang Pilipino, kaya naman pala niyang mag-attend
Alright.
Mm.
and kaya niyang magstay until twelve midnight to support the former president. But actually, we welcome her presence last night in support of the former president, Doris.
Opo. Oo. Senator uh, De Lima, kayo po ba ay na, nakabog nung dumating po doon si uh, V P Sara?
Hindi naman po. I, I don't feel na uh, intimidated or what. Uh, iba, tama naman, tama po yung sinabi ni Congresswoman Luistro na kaya naman pala niya talaga mag-attend ng mga hearings sa, sa, sa House of Representatives. So nagpapakita lamang na talagang sinasadya niya yung uh, kawalan ng respeto doon sa committee na nag-handle ng mga issues na yan about the use or the misuse of her confidential funds. So, uh, saka yung uh, nakita naman natin na she even refused to take an oath. So, uh, pero kaya naman pala talaga niyang mag-attend ng uh, mga hearings.
Opo, opo.
So, nagpapakita na talaga na sinasadya niya yung uh, ibang mga mga ano niya, mga actions niya, behavior niya, na pinapakita lang niya na dun sa mga hearings na yun ng ibang committees ay uh, ayaw niyang kilalanin o to the point na papaaresto na nga rin yung kanyang mga tauhan na hindi uh, dumadalo.
Hmm.
Tama lang po yun kasi lahat naman dapat ay uh, uh, humaharap sa mga ganyang proseso or proceedings ng isang co-equal branch of government ng executive, which is the uh, which is the uh, which is Congress or the House of uh, Representatives.
Okay. Yeah. Okay, so d- diretso tayo, uh, Congresswoman. Ano, wha- what is next? Da, may susunod pa bang hearing yun with the former president or tapos na siya?
Mhm.
Kasi mukhang hindi naman na-highlight ng todo yung mga ano naman pa na naging biktima naman. Nandun si Father, nakita ko eh. Uh, what, what is next for the Quadcom, uh, Congresswoman?
Definitely, the Quad, Alvin, will be interested to have again the former president. The question na lang is kung whether it is his intention na mag-attend na ng tuloy-tuloy. Kasi if you remember, medyo nawindang kami doon sa schedule, ha? Kasi <laughs> we, we were trying to finalize the list of the resource speakers intended for, for yesterday, no? Eh kaya lang, meron pang mga concerns na kailangang i-thresh out. Kaya last, the day before yesterday, the chairman, the chairman canceled with the consensus, of course, of all the members, canceled the hearing, which is the hearing last night, no? Yesterday. Eh kaya lang, I do not understand kung bakit itong side ng former president, eh two minutes lang ha, para six forty-two, nag-cancel. And then six forty-four, uh, Attorney Sal Panelo is already announcing that the president will be, the former president will be coming. At ang kasunod siyempre nito is the insinuation na ang Quad daw ay naduwag, natakot, at biglang nag-cancel dahil nalaman na dadating ang former president, no?
Mm, mm.
And in fairness sa lahat ng members ng Quad, most especially the chairman, kahit nakapag-cancel na po at kahit medyo nagipit na kami sa oras in inviting the other resource speakers, we managed to be able to continue and conclude the hearing yesterday. Also kasi to take advantage of the opportunity na dadating talaga ang Pangulo. But with regards to your question, what is the plan after this? Of course, we are very much interested to have him again Sana lang mas maging maliwanag ang kanilang communication with us about whether darating ba talaga o hindi para na-avoid na itong mga ganitong inconsistencies about giving the announcement to the public and most especially to our resource speakers. Kasi kung mapapansin mo, Alvin, kahapon, ang resource speakers natin, aside from the former president, ay pinagtatawagan na lamang, no? Especially itong itong mga E J K victim who really wanted to, to attend the hearing, itong mga volunteer lawyers, no? Kasi gusto talaga nilang mag-attend, kaso hindi kami naka-finalize ng list. So we had to cancel, and then few minutes after the cancellation, here is Attorney Panelo making the announcement na dadating ang Pangulo at naduwag ang Quad. So to show to the public na hindi naman po talaga duwag ang Quad, and we are really looking forward to have the President in our hearings and to take advantage also of the opportunity na naririto na siya sa Manila, and in deference also to the former President. Eh kahit po isang araw na lang or isang gabi na lang ang preparation namin, eh we managed to, to go on with the hearing yesterday and to conclude it. Ang haba din nga eh, considering the very tight na yung schedule namin. We finished at around twelve midnight, kung pass ba yun o before. Pero ang gabi-gabi na rin natapos nung hearing, no?
Okay.
Sana, sana Alvin, makarating ang former president sa mga susunod natin na hearings.
Okay.
Because he
Thank you.
All right.
manifested naman na ready siya for a marathon hearing, no, Alvin?
Opo, opo. Opo, opo. Sige, Congresswoman, thank you po. You take care. Mag-ingat po sa biyahe. Maraming salamat po.
Maraming salamat, ma'am.
Si uh, Congresswoman uh, Gerville Luistro po yan na ikalawang distrito ng Batangas.
Mhm.